Umagang may dala ng bagong pag-asa, tibok ng puso, bawat hininga, kislap ng bituin, lamig ng hangin, sagot sa panalangin, di man natin hingin.
Ang Pasko'y paalala na bawat isa'y pagpapala mula sa Kanya na unang biyaya. Kaya ngayong Pasko, ang blessings ko'y kayo. Thank you, thank you, ang babait ninyo. Kaya ngayong Pasko, ang blessings ko'y kayo. Thank you, thank you, ang babait ninyo. Thank you, thank you, thank you, thank you, ang babait ninyo.
Nadapa man kahapon, bukas ay babangon. Lahat ng pagkakataon, ako iyong inaahon.
Kislap ng bituin, lamig ng hangin, sagot sa panalangin, di man natin hingin.
Ang Pasko'y paalala na bawat isa'y pagpapala.
Mula sa Kanya na unang biyaya.
Kaya ngayong Pasko, ang blessings ko'y kayo. Thank you, thank you, ang babait ninyo. Kaya ngayong Pasko, ang blessings ko'y kayo. Thank you, thank you, ang babait ninyo. Kaya ngayong Pasko, ang blessings ko'y kayo. Thank you, thank you, ang babait ninyo. Kaya ngayong Pasko, ang blessings ko'y kayo. Thank you, thank you, ang babait ninyo. Higit pa sa sapat,
Binigay niyo ng lahat, maraming dahilan, maraming paraan para sa inyo ay magpasalamat.
Kaya ngayong Ang blessings ko'y kayo. Thank you, thank you, ang babait ninyo. Kaya ngayong Pasko, ang blessings ko'y kayo. Thank you, thank you, ang babait ninyo. Kaya ngayong Pasko, ang blessings ko'y kayo. Thank you, thank you, ang babait ninyo. Kaya ngayong Pasko, ang blessings ko'y kayo. Thank you, thank you, ang babait ninyo. Thank you, Thank you,
Thank you. Thank you.
Thank you, thank you, ang babait ninyo.
Thank you po.
Nagpapasalamat ako sa mga anak kong nasa malayo. Hindi nila ako pinababayaan.
Thank you po sa lola ko sa pagiging sobrang bait sa akin.
Naging regular po ako sa trabaho. Ngayon po, papunta na po ako sa Taiwan po.
Nagpapasalamat ako sa pinakamamahal na Panginoong Hesukristo. Sa edad kong 79, ako'y nasa mabuting kalagayan.
Thank you sa pagluluto ng masarap na breakfast every morning. I love you, Mommy!
Gusto ko lang pong pasalamatan yung tatay ko na nasa Saudi Arabia ngayon sa pagpapakahirap para lang mapaaral ako sa magandang eskwelahan.
Sa asawa ko po dahil pinapasaya niya po ako lagi sa araw-araw.
Gusto ko lang pong magpasalamat sa mama at papa ko na hindi napapagod na suportahan kaming magkakapatid.
Thank you po. God bless.
Kaya ngayong Pasko, ang blessings ko'y kayo. Thank you, thank you, ang babait ninyo. Kaya ngayong Pasko, ang blessings ko'y kayo. Thank you, thank you, ang babait ninyo.
Thank you. Thank you.
Ang blessings ko'y kayo. Thank you, thank you, thank you. Thank you,
Thank you.
Thank you.
Thank you, thank you, ang babait ninyo.